Namatay sila na hindi napakinabangan. Maganda sana kung nakuha lahat yung mga isda na yan at naidala sa tabi. Na, na ipang-ulam sana ng mga kapwa-tao. Ayan, o. Yung iba'y naghihirap sa ulam, nandito. Grabe. So grabe mga kaboyboy, ah, daming patayng isda nang dahil sa dinamita. May nagpaputok kasi dinamita dito kahapon. Tingnan nyo yung patay na isda. Ang dami, ang baho na. Mga pakol. Tingnan nyo ating iikutan. Ang dami talaga. Simulan natin sa dulo. Ayan o. Ayan. Ayan yung mga isda. Ang dami. Ayan, nangitim. Nangitim yung isda, no? Ayan o. Ayan. Ang dami niyan. Ano, parang mga uling naglutang eh. Ayan o. Nangangamoy na, ang baho. Grabe. Ano? Ang dami oh. Ayan, sa unahan, tingnan nyo. Nangitim. Nangitim sa dami ang isda mga kaboyboy. Ayan. Ayan o. Grabing baho na. Sanhi yan ng dinamita. Yan yung daan ng mga dinamita. Talagang sabog ang mga isda, patay. Ayan o. Ang dami, parang mga uling naglutang ano. Lalo na sa unahan mga kaboyboy. Ayan o. Dami.
Grabe yung nangyari sa mga isda oh. Kawawa naman. Mabaho na mga kaboyboy. Nangangamoy na. Ay, naglutang na oh. Sanhi ng dinamita. Ayan, grabe. Oh. Parang mga uling na naglutangan. Ayan, abot yan doon. Ayan oh. Kawawa yung mga isda. Ayan oh. Kaya pala nangangamoy ang dagat. Dahil sa patay ng mga isda. Dami pang plastic. Kawawa yung isda mga kaboyboy. Dami oh. Tingnan nyo, naglutangan yan. Yan yung nangyari sa mga isda. Namatay sila na hindi napakinabangan. Maganda sana kung nakuha lahat yung mga isda na yan at naidala sa tabi. Na, na ipang-ulam sana ng mga kapwa tao. Ayan oh. Yung iba'y naghihirap sa ulam, nandito. Grabe. Ayan. Andun pa sa unahan mga kaboyboy. Ayan oh. Abot yan doon sa dulo. Sobrang dami talaga. Ayan oh, kung nakikita niya yung mga itim-itim na yan, isda yan. Nangalat. Kawawa naman. Pati bahura siguro na niya, nasira na ilalim. Patay nga yung mga isda.